1, 2, 3, go! Ayan mga ka-wonder, sa mga hindi pa po nakapalo dyan. Uy, Ate Ning, mayroon akong papakita sa'yo. Ito oh, trending to siya oh. Ayan oh. Ayan oh, tingnan natin, panoorin natin ha. Oh, di ba? Ayan. O ngayon, mayroon akong naisip. Ano si Wonder Mommy sa loob. Ngayon, videohan mo ako ha. Puntahan natin siya. Halika, videohan mo ako, halika. Dito, makakabawi tayo sa kalokohan niya. Be? Baby?
Bakit?
Oh, sarap ng pa-aircon.
Akala ko ba?
<laughs> Oo, oh, alis na tayo.
Akala ko ba alis na tayo?
Pero be, bago tayo alis, meron akong papakita sa'yo. Challenge to, be. Ayun oh.
Ano?
Ayun oh. Oh, oh. Oh, di ba? Sasaluin kita. Ayun oh. Ulitin ko, oh. Oh. Sasaluin kita.
Masasalo mo ba ako?
Oh, siyempre. Bakit? Kaya kang saluin, ha? Ang liit-liit mo eh.
Saan?
Ayun oh. Di ba?
O, dito na tayo.
Ha?
Dito na. Oh.
Hindi dito. Doon tayo sa labas.
Bakit? Bakit sa labas pa?
Kasi, be, para maiba naman yung view. Lagi na lang itong master bedroom. Tara, labas tayo. Aga.
Sigurado ka kaya mo akong saluhin?
Oo! Tingin mo naman, laki-laki ko, oh.
<laughs>
At saka alam mo ba, be? Grabe yung challenge na to, talagang ma-amaze ka. Oo!
Grabe ah.
Oo! Ganun lang, oh. Di ba?
Parang <laughs> mas mabigat pa ako sa'yo. <laughs>
Ayan. Dito tayo sa labas, eh, para iba naman yung view.
Saan?
Tara, halika, halika dito.
Baka mamaya hindi mo ako masalo ah. Umayos ka.
Ayan. Okay. Eh, oo nga, kasi sa ano lang to.
Aalis na nga yung tao eh. <laughs>
Okay ba yung ano, Ate Nining, okay ba? Ayan. Ngayon, be, ang gagawin mo lang, di ba nandito ka?
Oh. Oh.
Tapos, dito ka sa likod.
Ganyan.
Tatalunan mo ako.
Oo.
Okay, guess mo?
Uy, dapat gumanon ka, bumaba ka.
Okay, oh.
Oo, ganyan.
Parang ganun lang naman yan, oh. Kaya-kaya. Sandali, sandali. Dapat nakalak to.
Saan?
Sandali lang yung relo ko.
Oo nga.
Ah, wait lang.
Okay na to?
Oo.
Ah, ganon.
Oh, sandali ha.
Eh, ganon ko. Dapat ibaba mo.
Oo. Wait. Wait lang, wait lang.
Game na?
Dito ka banda para ano, makapwesto ka ng maayos.
Oo.
Yan. Ayan. Tapos, pag ganun ko, ang tawag nito, ano, oo, sasaluin kita ha.
Oo. Gaganon ako. Oh, sige.
Sige, sige.
Game.
Game.
Galingan mo ah!
Oo, grabe. <laughs> Parang walang tiwala sa akin to.
Ba't andyan ka? Dito ka sa ano ko? Paano mo ako masalo dyan?
Oo, dito sa likod.
Dapat strip!
Oo, okay.
Oh.
1, 2, 3.
Okay, handa ka na ba?
Galingan mo ah! Oo, umayos ka numero.
Oo. 1, 2, 3, go! Ayan mga ka-wonder! Ayan mga ka-wonder!
Ayan mga ka-wonder.
Sa mga hindi pa po nakapalo dyan at nakasubscribe sa amin, ayun, mag-follow na po kayo. Ay, be, sorry! Sorry kasi, ay, ano, nag-ano lang kasi ako, sabi ko mag-ano muna sila, mag-follow na tayo, ano, mag-support. Salamat, ay mga ka-wonder, salamat po.
Ang lakas ng trip mo.
Eh, ano eh, <laughs> trending ngayon. Uy, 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 ba't ako basahin? Sabi kasi trending.
Ang lakas ng trip nito.
Napanood ko sa TikTok, trending siya, magandang challenge. <laughs>
Kumanda ka sa akin ah.
O ano nga yung nakabawi ako sa kami sa'yo. Dati hindi ko sabi ko, hindi ba makabawi tayo sa kay kaibigan, babawian natin. Basta ka talaga.
Nga naalis tayo! Binasa mo na ako!
Eh, hindi, magpalit ka lang ulit ng damit.
Sa'yo!